Test the waters, ooh, it's hot. I think we're getting close.
Ayan, magandang tanghali. At nainip po ako sa bahay. So, nagpatid ako kay kuya para magpi-fishing. Sana makahuli ng pangulam. Mamaya kasabay ko sila Kuya Osong pauwi. Ay, wait lang, sumabit. Eh, pakito. Ah pala, ano, ina-announce ko si Kuya, tatay na. <laughs> Ayan, shout out po kay Tita Celia. Nabasa ko po yung comment nyo. Ah, so ano na, twelve days ago na po.
Ah, nag-ano siya.
Sana po okay na po. Ah, sana po okay kayo kasi masyado po kami nag-alala. Lalo na po yung buong pamilya. Kahit si Kuya affected. Kasi yung isa pong account na ginamit po yung pangalan ni Tita, eh inad po kami. Ayan. Ah, kumusta po at lagi po kayo mag-iingat. At kumusta rin po kay Tito Dave. At sa pa, mama po ni Tito Dave. Ayan. Stay tuned mga ka-dreamer! Yan, nandito na ako. Natid na ako ni Kuya. Umuwi na po si Kuya. At may tubig tayong dadaanan. Ayan, may times po na nagkakatubig tunog, ano na to, daan na to. Pag nagbubukas sila doon, sumusobra yung tubig. Lumalampas po. So, go na tayo mga ka-dreamer. Sleeper kaya ako? Bumuo yung sleeper natin. Tanggalin po natin yung ating tsinelas. Ay. Oh. Namiss ko na mingwit. Kasi bukas di ako pwede. Saksak po ni Jairus. So, sa Saturday na uli balik natin yan sa pagmingwit. Nangangaryada. Kawawa naman yung mga kalabaw. Hirap na hirap. Ayan, kuya ko po yan.
Huli ka?
Wala, ngayon pa lang ako lulusong. Nagpatid lang ako kay kuya.
Ano na?
Kaya niyan.
Kapagod naman ang kalabaw. Ba't hindi kayo muna umila? Kalabaw yung <laughs> sasakay sa kariton. <laughs> Kawawa naman. Pagod na sila. Sobrang init naman kasi yung ano nyo, karyada nyo.
Kailangan gumising ng maaga eh.
Tanghaling tapat. Kumikita po yung mga nangangaryada dito. Hindi po sila kikita. Napakahirap po ng pag-ahon sa, sa palay. Isipin niyo po yung daan na yan. Oh, napakaputik. At lalim. Mm. Ayan, ah, lalim po. Natatandaan ko nung kami nila tatang nung nagpapaani. forty pesos na isang kaban. Siguro po ngayon nasa fifty pesos na ang isang kaban. Kaya kung mayroon silang sampo, four hundred na sila. Kung yung hakutin mo eh twenty, may eight hundred na. Kaya lang kawawa yung alaga. Ayan, stay tuned po tayo. Masyado nga haba ang ating paglalakad. Andito na tayo sa gate ng palasyo. Ay, gate pala ng Hacienda. Hacienda Castro. <laughs> Hacienda po, ano, parang wala yung malawak na lupain eh. Much, much hingal. So, po ang init. Mukhang nagsikain na ang mga magbukid natin ah. Manong! Namiss ko mamingwit! Ako na lang kakagat! Ayan o.
Nanalo yata itong kaklas.
Ba, nanguha kayo ng timbo ah. Sa kanya, ba't sobra naman yata mura?
Nanalo yata kagabi na eh. Pa.
Anong ginagawa mo dyan?
Patuktok.
Ang dami nyo ng patuktok! Eh mga kadirma, di lang tayo sa malapit sa kubo. Kasi sobrang init. Last time namingwit ako dito nung Sunday, nakahuli naman ako ng isang five finger. So magbabaka sakali tayo dito sa kubo. At meron akong kasamang doggy. Sumunod sa akin. Oh, bakit? Wala akong pasalubong. Ha? Gutom ka? Wala akong dalang pasalubong. So dito tayo tataw-taw. Ayun na yung isa natin. Dito na.
So busy silang gumagawa ng patuktok. Kasalang natin yung iba natin pamingwit para marami tayong hinihintay. Tatlo pa tayo dito. Stay tuned! Ay! Di ko na video! Ang laki niya, oh! Diba? Oh! Ano, inggit kayo na! <laughs> Ito yung kanina kumagat pero hindi ko siya nahaltak. Kala ko maliit lang. Laki niya. <laughs> Yan, ito yung sinasabi ko na nakakachamba ako dito sa kubo. Buena mano! Five finger! Manong, buena mano! Five finger! Ang hirap mag-shoot kaya hindi natin makuha na ng ano yung hinahalta ko kasi wala tayong tripod. Yan yung magpo-produce ako ng tripod. Wow! Yan, dito lang tayo nakapwesto sa lugar na to. Dito lang tayo nakapwesto sa lugar na to nung natin nahuli yung isda. Ayan yan, may kumakagat. Kaso maliit lang to. Oh, diba? Naubos niya yung bulate. Hindi ko in-expect na malaki yung kanina. Ayan. Waiting pa rin tayo. Sana madagdagan po. Doon tayo kanina. So, dito tayo ngayon. Lumipat tayo. Lumipat po ako. Ba't ba sinasama ko kayo? <laughs> Ayan. Diyan na lang po yun.
Nahuli mo dyan, nakikita namin yun, lumulutang.
Yun.
Kaya lang malalim siya, gaganong-ganon lang.
Coffee time.
Dami na sila, malaki.
Ayaw naman na magpahuli. Pero malam-, malalaki pumupusag.
Huli yan.
A few moments later.
Back to my first spot. Kasi wala na kumag-alat talagang kumakagat doon dito kahit paano meron. So, yun pa rin ang huli natin. One big fish. Lagi na lang may one big fish. Sana naman madagdagan. Ayan, kuha muna tayo ng kangkong. Wala namang na tayo nahuling fish. So, para mag-ano ako. Yung, anong tawag sa kangkong na yun? Lalagyan natin ng sibuyas tsaka kamatis. Ay, namatay yung isda. Nasa fishnet nila.
Ayan, tutuloy tayo dito guys. Ito po yung isang tulay. Ayan, dito lang tayo mangunguha ng kangkong. Hanap tayo ng puting kangkong. May puti dito nakahalo eh. Di ba to? Parang hindi puti. Sa malayo. Malalim. Parang wala akong makikitang makukuha puting kangkong ah. Gawin tayo dun sa kabila. Ayan, may tanim silang okra. At ito na yung palay nila. Ayan. Malapit na sila mag-harvest. Malapit na mag-sunset. Siguro magpa-five na. six, sunset na. Ang ganda na ng tanim ni Manang. Ayan yung mga tanim na alokbati ni Manang. Tinanim niya talaga to dahil napakahilig po nila sa gulay. Ayan, alokbati. At meron silang talong. May bunga yung talong nila. Ay, dumapa yung ano, palay. Ayan oh, dumapa. Ang ganda na rin ng mga ano niya dito, okra. Yung kasama ko lumulusong si Manang, yung mga, mga video ko. Ayan, dito may puting kangkong dito. Naku, lulusong ako. Ayoko lumusong.
Wala na dito. Hindi tayo. Masipag-sipag ng tanim nila Manong ng gulay. Yun nga. Pag may tiyaga, may aanihin. Tara na. Hindi na to. Saka, sarap na sa bukid. Nakapanguha ng mga kahit na sangkap-sangkap lang sa lulutuin. Libre na natin. Talong ni Manong. Talong siya dito. Pwede na to. Diba? Oo. Tanda na to. Tanda na yung bunga ng talong niya. Pahinga na, ayoko na mamingwit. Ligpit na natin yung mga pamingwit. Hugas lang tayo ng paa. Tingnan yung patalo nila, oh. May nahuling maliliit na roho. Yung tumatalon. <laughs> Cute. Kawawa naman. Imbis na lumaki pa sila, yes. Nawala yung mga kasama ko. Yung isa nag-grass cutter. Yung isa nagtanim daw ng talong. So si Kuya Osong nanguha ng, nanguha siya ng pagkain ng mga manok. May huli yata to. Natin.
Meron nila sa ilalim. Guys, may huli nga oh. Isang malaking liwalo. Oo. May huli nga siya. <laughs> Kiss muna natin siya. Ayan oh. <laughs> Sinuksok niya doon sa ilalim. Uwi na po kami. At nagpapausok si Kuya Osong para yung mga alaga niyang aso ay hindi masyadong lamukin. Ayan o, oh, mauusok na po dito. At kami uwi na, five forty-two, wala pa po yung sundo namin. Maghihintay na po kami dun sa Tarondon. So, yung huli ko, kahit paano may pang-ulam na tayo. Sinasara na yung gate. At nawawala yung isa nilang itik. Nahanap po nila. Uwi na kami. Yan ang itsura ng... May robot na dumadating. O, bagya na lang umaakbang. <laughs> Bakit? At titingnan daw niya yung palay. Titingnan niya daw yung palay niya. Sarado na yung gate ng Hacienda Castro. Yung bagyo. <laughs> Thunderstorm. Nakahuli na naman ako ng isang big fish. Only one na naman. Doon sa kubo. Ay, ang ganda oh. Parang nasa dagat lang. Uwi na. Oh, ang laki no?
Alam nga.
Kapula.
Yung nagsabi.
Uwi yan na! Ginabi na tayo, madami ng insekto.
Nayari na naman namin sa kawala pa nito. Panay na yung pagtulog. Oh. Isa.